So guys, good morning. So, another lechon belly ang lulutuin natin ngayon. So, ito siya. Mabigat nga lang. Um, bale, yung linuto ko nung minsan is mga four kilos siya. So, dinala namin sa Torino. Then, yung hipag ko, nag-request ulit siya. So, ayan. And then, medyo ano pa siya. Linisin natin to. Then, ang ilalagay lang natin is yung bawang, uh, paminta at saka yung asin. Yun lang talaga nilalagay ko. Um, mas maganda sana kung rosmarino, kaso nga lang pag naluto natin yung mga, yung mga dahon niya naiiwan dito, so hindi na ako maglalagay. Then, mas masarap sana kung meron yung ano ng karimbuay ba sa aming mga Ilocano. Karimbuay nilalagay namin dito. Kaso nga lang wala tayo sa Pinas. So, ang ilalagay ko lang is yung bawang, asin, tsaka paminta. Then after that, pagkatapos kong timplahin, uh, dahil nga hindi ko kaya din mabigat siya, hindi ko kaya siyang i-roll. So, hintayin ko na lang yung asawa ko mamayang hapon pa siya lalabas. So, siya, dalawa kami. Ako, taga-nood lang. <laughs> Taga-nood lang. Siya na magro-roll to. So, imamarinade ko lang siya. Uh, titimplahan ko lang siya. Yung bawang tsaka ano. So, then after that, ititiklop natin. Then, um, ika-cover siya. Ika-cover natin siya ng plastic or yung pelikula. So, then after that, ayan. So, ititimplahan ko na para umpisahan na natin i-marinate. Okay. Ala. Lagay lang tayo ng asin. Isang kutsaritang ano. Uh, bale, teka lang ha. Ito ay masyadong maliit to. So, bale, nasa five kilo, five kilos or nasa six kilo siya. So, ang ilalagay ko is gantong kutsara lang siya. Okay. And then, itong machinato na paminta. So, ito lang talaga. Hindi ako naglalagay ng betsin or other na ano, pampalasa ba para sumarap. No, hindi ako naglalagay. Then after that, kasi nga yung dinala ko sa Torino, gustong gusto natin, napaka-crunchy niya. Then, ang nilagay kong bawang is, adala, uh, no, isa lang talaga. Isa. Isang nilagay ko. Then after that, mix natin siya.
Okay, ayan. So, pwede natin ilagay itong bawang niya. Ganito lang talaga. Isang kutsarang asin, bawang, and then paminta. Or yung macinato na pepe. So, ganyan lang. Lalo sa kaloob-looban niya dito sa loob. Okay. So, sakto yung gina- ginawa kong bawang. Yung tiniktik kong bawang. Okay. Yung isang kutsaritang ano, asin, saktong timpla na yun. Tamang-tama na yun. Hindi, hindi siya, ano ba dito, hindi maalat, hindi kinulang yung timpla. So, ayan. Okay. And then, ayan. Tapos na mag-ala, ano na, alas dose na. Kasi nga galing pa to sa freezer. Then, nilabas ko na siya kahapon mga four, alas singko ng hapon. Alas singko or alas kwatro siya. Kasi malaki nga siya. Then, ayan. Eksaktong mga nine, mga nine o'clock A M. Ano na, tunaw na. Kasi nga galing pa to sa Torino dahil dito sa lugar ko, hindi, walang masyadong nagbebenta dito. Nagbebenta sila pero wala yung first na skin niya. Kaya lahat ng mga ginagawa kong lechon belly is galing sa Torino. Actually, may nag-order. Kaso nga lang, <laughs> pag sinabi ko yung price nila, price niya, baka magulat sila. So, amin-amin na lang. Amin, kumbaga, sa amin na lang kakainin na. Sa pasar sa mga occasion, may birthday ka na. So, and then, itiklop na natin para ma marinade na siya dun sa loob. Then, after that, para mag-dry din dito sa skin niya. Okay. Ayan. Okay. Ganyan lang siya. Then, ibabalot natin siya ng plastic para sa loob, ma-marinate siya. Teka lang, dahil medyo basa siya sa loob. Ay, basa siya dito pala. Ayan, ganito lang. Punasan natin para magka-dry siya. Then, sakto mayang hapon, pagdating ni Papi, saka na lang niya i-roll dan ilalagay yung tali niya. Okay. Ganyan lang. Then, maglalagay tayo ng plastic. Babalutin na ng plastic. Okay.
Oh lala. Paano ba? Okay. Asan na? Oh, mamma mia. Okay. No. Kasi nga. Okay. Okay. Yan. Then, hayaan ko na lang dito. Mas mayang hapon na natin itutuloy pag uwi ni Papi para balutin niya. Itatali niya. Then, ilalagay natin sa oven.
Ja, das war's.
Tama. Ito. Awan ti kwa?
Ayan.
Bangkin to pa ibigay ito.